So, ayan guys, hello. Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So, ngayon ay February nineteen guys. So, before nitong video na to, may in-upload ako. Sana mapanood niyo yun guys, no? Utal-utal na ako. <laughs> Ay, naku, nabubulol. So, yun guys, nilagyan ko lang yung ibang, ano, yung ating, tawag dito. Ang pangalan nito guys. <laughs> Ay, nako. Ito ang ating stante. Ayan. Lagyan ko ng mga sabit-sabit kasi may mga bakante na. Ayan. Tapos guys, mag, ano tayo, mag-pricing tayo ng mga gamot. So may mga gamot ako dito. So wala na kasing laman tong aking lagayan. Ayan. So mag-price tayo ng ating mga gamot. So tapusin ko lang to guys. Ano. So nga pala guys, sarado na pala yung ating tindahan. Ano, nagsara na ako mga eight. Yan, oh, close na. Yan. So mag-pricing na tayo guys. At least nalagyan ko na yung iba. Diba? Wala nang bakante. So ayan. So start tayo guys dito. So medyo malayo pa lang ating camera. So lapit natin. Ayan. Ayan, baba natin. Ayan, so upo na lang tayo. Oops. So nagpalit din pala ako ng damit kasi pawis na pawis ako. Guys, balik tayo. So meron tayo guys mga gamot na tinitinda sa tindahan. So syempre guys, ang gamot talaga importante talaga yan guys, no? Kahit sinasabi nila na bawal magtinda ang, ang mga sari-sari store, mga tindahan ng mga gamot, pero aminin man natin o hindi, malaking tulong talaga yan sa ating mga kapitbahay.
So, bumibili lang din naman ako sa Mercury Drugs. Ayan. So, doon tayo sa legit. Huwag tayo bumili doon sa mga lako-lako guys, no? Kasi baka mapahamak pa ang ating mga customer at tayo pa may kasalanan. So, ayan guys, meron tayong Alaxan. Konti lang yung mga gamot ko guys. Ano? May mga gamot na hinahanap, kaya lang di ko nabibili. So, ayan. So, meron tayong Alaxan, Bioflu, uh, Medicol, Mefenamic Acid, yung ganito. Yan, mas mabisa daw itong ganito. Tapos, Biogesic, Neozep, Amoxicillin, Solmux with Zinc, tsaka Solmux, yung regular. Tapos, Kremil S na advance, yung, tapos yung Kremil, Kremil S na pink, yung mas mabenta yun. Kasi yung advance medyo mahal, ano. Tapos, Alerta, ito yung antihistamine, yung mga may allergy. Tapos, Buscopan, Tuseran, Diatabs, Lomotil, uh, Simdex, Dolfenal, Mefenamic. Ay, di pala, yung Dolfenal na Mefenamic, so ito naman yung mahal. So, ayan, start tayo guys, napakainit na dito sa loob. Di ako nag-electric fan kasi pag nag-electric fan ako, napakaingay ng ating uh, camera. Camera. <laughs> Yung ating video. Yan. So, start tayo guys, no? So, may mga ano pa naman to laman, pero yung iba wala na. So, magre-refill tayo. So, wala na tayong Biogesic. So, yung Biogesic talaga, importante talaga yan kasi, ano yan, sa lagnat. So, madalas kasi madaming nagkakalagnat, diba? So, yung bintahan ko ng uh, Biogesic guys, dati ay seven lang. Ngayon, ginawa ko na siyang eight kasi tumaas din yung presyo ng Biogesic. Ayan, so ito na lang yung Biogesic ko. Pag bumibili ako nito guys, nasa ano, minsan apat na pad. So, yung apat na pad, madami na yun. Mga ilan ba laman ng twenty ata. So, ayun. So, mabilis lang talaga ang Biogesic. Tapos, Neozep, oh, wala nang laman. Biogesic at saka Neozep, nilalagay ko na siya sa isang lagayan kasi isa lang naman itong ano natin. So, sa susunod, bibili pa tayo na hindi na, okay na yan. <laughs> Okay na yan. So, pwede naman, ano eh, sa isang lagayan, dalawa. Yan. Ito yung Neozep natin. Neozep naman natin guys, ang bintahan ko naman ay ten pesos. Yan. So, mamaya na lang natin to, anuhin, ano, ipa-pricing muna natin. Yan. Tapos, uh, medical guys, bintahan ko dati nine, ngayon ten pesos na. Ito yung medical natin. Yan. Capsule ba ito tawag dito? Yan, medical. Tapos, yung Mefenamic natin, may laman pa naman siya, oh. Yan. So, ganito, mahirap lang siyang guntingin. Ayun, oh. Ang Mefenamic ko ay nine pesos, dati eight. Tapos, Alaxan, yan. Alaxan ay twelve pesos. Yan. Tapos, uh, Bioflu. So, wala tayong Bioflu na, ano, no, na extra stocks. Wala na tayong stocks. Pero meron tayo dito. Yan, oh, blue. Uh, bintahan ko naman yan, guys, ay ten pesos. Tapos, amoxicillin. Yung amoxicillin, guys, hindi tayo nakakabili niyan sa Mercury Drug. Pero doon sa ibang generic na pharmacy, meron naman. So, katabi nun may mga pharmacy naman. Kaya doon ako bumibili ng uh, amoxicillin kasi madami din naghahanap ng ganito. Ayan, oh.
So, bintahan ko dito guys ay seven pesos. Tapos, Solmux with zinc. Wala lang akong with zinc, no? So, meron lang akong Solmux, ano ba to? Ah, uh, saan ba yung ating Solmux ito? Solmux, Carbocysteine. Ito lang ganito. Yan, o, bintahan ko naman ito guys ay fourteen. Yung with zinc ko dati ay fifteen. Yan. Tapos yung Kremil S Advance, ito yung blue. Bintahan ko dito guys ay twenty-three. Tapos yung pink naman, bintahan ko ay twelve. Yan. Tapos, Alerta, anti-histamine, ang bintahan ko din guys ay twenty-five. Medyo mahal lang siya, no? Yan, oh. Yan. Maliit lang yung ano niya, capsule. Tapos, Buscopan. Yan. Ang Buscopan guys ay thirty-five pesos. Ito yung Buscopan. Ayan. Tapos next, Tuseran Forte. So, naubusan lang ako ng Tuseran, ano. So, wala din akong stocks dito. So, pang ubo, fifteen naman yung aking bintahan. Tapos, Diatabs. So, mabenta ang Diatabs. Ayan, bintahan ko ay eleven. Tapos, meron din tayong Lomotil. Sakit din to sa tiyan. So, mas mabisa daw to Lomotil. Pero hindi ako guminom ng gamot, guys. Talaga, kahit masakit ang ulo ko, kahit may lagnat ako, nagtutubig lang ako. Ayoko nang inaano yung sarili ko sa, ano, yung gamot. Ayoko siyang maging dependent tayo sa gamot. Ayan. So, kaya naman eh. Pag tubig-tubig lang, sa pahinga, ganun. Uh, gumagaling naman tayo. Ayan. Tapos, ano pa ba? Uh, yun nga, Lomotil ko guys, fifteen, Diatabs eleven. Simdex. Simdex naman guys. Ayan oh. Ayan. So, ang bintahan ko ay seven pesos. Tapos yung Dolfenal na Mefenamic. Dolfenal. Meron pa ba ako? Wait lang. So, ayan, ganito guys oh. Ang bintahan ko nito ay thirty-six. Medyo mahal nga lang siya. Nag-iisa na lang itong natiran to. So, sa susunod, bibili ulit tayo ng gamot kasi wala na akong Biogesic. So, importante meron tayong Biogesic. Tapos, wala na din akong mga, ano guys, yung gamot ng ano, gamot ng bata, yung may sa mga lagnat. Uh, tawag dito? Yung, hmm, batawag dun sa gamot na yun. <laughs> And so, meron din ako guys na binibentang Tempra, yung pang zero to twelve ba yun? Uh, months old, meron din one to five, tapos six to twelve ata years old. Kaya lang, naubusan ako ng stocks. Hindi pa ako nakabili, so bibili pa ako. Isasabay ko sa mga bibiling kong gamot. Ayan. So, yun lang guys yung aking sinishare. Uh, abangan nyo guys bukas kasi may nagtatanong, paano nga ba natin malalaman kung magkano yung pinatong, ilang percent ang pinatong natin doon sa mga, uh, ano, sa ating mga paninda. Sa mga, lalo na yun sa mga baguhan, ano. So, doon talaga nalilito, nalilito sila. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.